Hello, good afternoon and good evening saan man sulok ng mundo. Ito na naman si Huckerlove. Ayan. At ito, magmumukbang tayo guys. Ito ay apple at saka orange. O yan. Tapos, syempre, hindi mawawala ang ating nuts. Ito nga pala yung nuts, guys. Ayan. At syempre, may tubig din tayo, guys. Ah, may nakalimutan pa ako. Wait lang. At eto na nga guys, ang nakalimutan ko ay ang ubas. So ayan, pandagdag iron sa aking katawan. Ayan guys, simulan na natin ang ating pagkain. Oops, magpasalamat muna tayo kay Papa God. Ayan. Ayan, nagdasal na tayo. Thank you Lord. At eto, bayan niyo ako dito. Ayan, apple. Nakakagutom. Gutom ako bigla, guys. Kulay itim din yung ano ko, lalagyan, eh, no? Ubas. Mm, guys. Orange. Ang lamig niya, guys. Tapos mani. Ito natin sa ilagay.
Nakakapagod, guys. Pinagpawisan ako. Grabe. Kasi nag-aano ako ng mamalansya ako, guys. Bigla ang nagutom. Excuse me. Guys, hanggang dito na lang. Hindi ko natatapusin na ang pagkain. Ako'y busog na. Ayan. Natira tayong apat na pirasong apple. At madami ang orange kasi busog na ako. Madali ang mabusog, guys. Kaya, ayan. Hanggang dito na. Thank you so much for watching. Ayan, guys. Bye-bye.